Guys, hugasan mo nga pala itong munggo. Hugasan natin mabuti, guys. Oh, kadumi. Ayan guys, bababad muna natin siya ng mga 20 minutes bago natin pakuluan. Guys, lulutuin ko na lang sa pressure cooker tong munggo, guys. Para mabilis. Yan. At ayan na guys, tumutunog na yung pressure cooker. Mag-oras na po tayo. Bale, 9:25 siya tumunog. Mga 9:55, pwede na siyang buksan. Malambot na rin yung munggo, guys. Lalabas lang muna ako at kukuha ng malunggay. Ano yung malunggay, guys? Sobrang taas na. Lagay na natin itong malunggay, guys. Hugasan ko na pala ito, guys. Para ano rin ay okay na. Yung kinukuha ko lang sa malunggay, guys, yung mga ano lang, yung mga malalambot lang. Ayan lahat guys, ang malunggay. Ayan na guys, patayin ko muna tong apoy. Tingnan natin kung malambot na. Ayan, pasisingawin lang natin. Huminto na yung tunog niya. Pwede na natin siyang buksan.
Yan, malambot na siya. At ayan na guys, malambot na yung munggo. O ayan, tingnan nyo, sandaling minuto lang siya. Hindi pa umabot sa sinabi kong 30 minutes, pinatay ko na siya. Pinasingaw ko na. Ayan, malambot na siya guys. So, bawang tsaka sibuyas. Tapos, itong hiniwa kong kamatis. Tapos, lagay tayo ng chicharon, guys. Tapos, itong munggo. Tapos, lagay tayo ng tubig, guys, dito sa pinagpakuluan ng munggo. Guys, tubig. Hindi pa. Yan. Tapos, ilagay natin tong malunggay, guys, para lumambot na agad.
Hindi na ako magiging
Tapos, takpan natin. Tayo ng asin, guys. At ayan na po, guys. Luto na po ang aming pananghalian. Ginisang munggo sa chicharon baboy. Salamat sa inyong panonood.